Alright, sa mga gusto makatipid ngayong bakasyon, usong-uso, makikitira na lang sa bahay ng isang kaibigan o kamag-anak kami yan. <laughs> Pero minsan may mga pagkakataon galing na kasanayan sa sariling tahanan, nadadala natin sa bahay ng iba.
Oops, oops, oops. Kaya para hindi kayo mapahiya at magmukhang walang galang, eto na ang tips natin pagdating sa pagbabakasyon sa bahay ng iba. Ihirit ng ating resident image protocol etiquette and civility consultant, Miss O, Miss Olen Lim.
Wow!
Good morning.
Good morning. Good morning po sa inyong lahat.
Pati na naman sa inyo.
Na-try mo na magstay sa kamag-anak?
Pag ako nakikipag-stay sa kamag-anak, I make sure naman I'm a very good guest.
Yes.
Yan.
Absolutely.
At may hangganan, no?
So yan ang tip natin today.
Ilang araw lang.
Oo, talaga may hangganan. Kaya naman nagdala ako ng dalawa.
Apat na buwan nandun pa.
Nagdala talaga ako ng dalawa, si May at si Buba. Okay?
Bubay! Nak-
Para talagang, i- eh, yan ang mga scenarios natin that we're gonna have
Oh.
Ayan, situation number one.
today.
Magagaling umarte itong dalawang to. Go, guys!
Kayo ba to?
Auntie! Nako! Ay, happy bakasyon talaga sa akin! Naku, auntie, pakiayos naman yung mga gamit ko naman.
Pamangkin! Pasensya ka na, ba't di mo naman sinabing darating ka?
Nako!
Naku, lang para napaghandaan sana kita.
Ito naman si auntie, nag-ano nga ako sa'yo eh. Wala mo ba lang welcome drink?
Oo. Ano ka? Ay, welcome drink.
Oh, Diyos ko naman, auntie!
Ano ba yun? Welcome drink.
Ano, siyempre naman, bakasyonista ako eh.
Saglit lang. Ano? Ah, Inday, yung welcome drink daw ni, ah, ni, ah, ni May.
Happy bakasyon! Auntie, ikaw na. Pambihira ka naman eh.
Ha? Ah, Pasensya ka. So, oo, sorry, pasensya.
Pakiayos na muna yung gamit, ha?
Ilagay ko na ito sa taas, ha?
Ay, salamat. Diyos ko, layo-layo dito, ha?
Magpahinga ka dyan. Magpahinga ka.
Auntie, ang layo-layo. Naku po, ang sarap naman.
Super, ano, close. Super
At home na at home
Yes. Oo.
relax.
talaga, ha?
So, so nakita niyo naman, dumating si May, pinagbuhat pa niya yung host ng gamit niya and all.
Oo.
And wala man lang siyang proper greeting, di ba? So dapat pag- kung makiki, makikitira kayo, kailangan at least meron kayong dala, man lang as a gift or a token, okay?
Right. Yes, absolutely.
At saka syempre, huwag masyadong feel at home, okay?
Hmm, yes.
Correct.
Kagaya ng ginawa ni May, talagang pinabuhat pa niya, at naka, nakaupo na, oo,
Taas yung binti.
Oo.
oo. So huwag masyado namang feeling at home. So kailangan may respeto tayo doon sa may-ari ng bahay.
Right.
Yes.
Oo, kasi kahit sa bahay mo, mapipreskohan ka din naman sa bisita mo kung gawin
Although
Yes, oo, oo, oo.
yon.
mga Pilipino, very hospitable talaga. Minsan talaga pinagbubuhatan ka
Oo
They will, okay?
pa ng mga
Kaya
naman, true.
ano, diba?
lang, yun na sinasabi natin, huwag naman tayong umabuso doon sa
Yes.
Right.
kaba- eh, kabaitan nila.
Next scene. Eto na.
Oh, May! Pamangkin naman, nandiyan ka na pala. Ano ka ba? Oo, basta.
Grabe naman, tita, ha? Ano bang bakasyon to?
Ano ba?
Wala man lang bang breakfast in bed?
Ay, saglit lang.
Siyempre, dapat...
Breakfast in bed, eh, tumawag yung nanay mo, umuutang ng pa.
Huwag kang maingay! Auntie, ano to?
Breakfast.
Walang kanin? Abay, pambihira naman tong bakasyon na to.
Hindi, ano ka ba?
Dapat siyempre buffet.
Ta buffet.
Alam mo nang mahilig ako sa buffet. Dapat yun ang hinanda mo.
Ano ka ba? Summer ngayon, kailangan mo mag-diet. Tsaka hindi para sa'yo to.
Wala nang ganun.
Ano ka ba?
Kanino yan?
Hindi, para sa asawa ko, syempre. Yung pagkain mo mamaya pa, inayos pa.
Grabe, wala man lang pagkain. Ano ba ito?
Pasensya ka na, sorry talaga, May, ha?
Ah, napaka-poor mo naman.
Oo, hindi ko naman alam na maaga ka nagigising para kumain ng ano.
Nagde-demand ng buffet.
Sige na.
Nasa na lahat sa may-ari ng bahay.
Oo
Ano?
Yes.
nga. Ano ba usually, pag kunwari ganyan, almusal,
Oo.
Oo, it's okay, kagaya nito, no?
or bring your own?
Let's say for example, sana wag maaring nauuna ka doon sa upa.
Contribute.
Nakita mo naman si May nauna na sa pagkainan, di ba? Usually tinatawag ka, okay?
Oh.
So, pero pag tinatawag kayo, wag din kayo masyadong pakipot.
Oo.
Oh, yung pangit din yung masyadong alagain ka as a guest, eh. Maganda
Oo,
Okay, okay, I see.
naman yung, you know, you blend, ano, pero hindi naman yung masyadong aggressive na nandun
yes.
Right, right.
ka na. At saka humihingi ng buffet. Okay?
Oo.
<laughs> Di ba talaga naman, kung ano yung nandoon, I mean, yun ang, yun,
Iba yun. Yes.
Yes.
yun ang, yun ang kakainin.
Kung magko-contribute ka sa grocery expenses,
Yes, oo.
Okay
pwede rin, no?
Kung medyo matagal
yun, no?
Bibili ka ng...
ka, magbibigay ka ng konti pang grocery para hindi ka rin pabigatin kasi syempre, dagdag kain yun, dagdag pagkain din
Correct. Kung
Correct.
yon.
napansin mo na, ay, ito pala usually almusal nila, bili ka na sa ano, ng mga
Oo.
Yes, oo.
Kahit mga
cereal-cereal.
Dapat na may dala ka na eh.
juice, juice, gatas lang,
Yes,
Yes, yes.
pwede na.
exactly.
Okay.
Mm-mm.
Eh, paano naman kung di na nga tumutulong sa bahay, <laughs> nagkakalat pa? Ano ba yan?
Eto na.
Nako! Kailangan mamasyal ako. Since ganito naman ang bahay ni Auntie, ano? Gusto ko mamasyal. Gusto ko sulitin ko talaga yung ano ko, yung aking bakasyon. Naku, makapagbihis na nga.
May, asan ka ba?
Kailangan maganda siyempre yung susuotin ko. Ano ba ito? Para hindi ko to size.
Pamangkin, saan ka?
Ano ba yan?
Pamangkin, okay ka lang ba dyan?
Sige, ito na lang. Susuot ko na lang. Naku.
Hmm?
Ay, naku.
Pamangkin.
Ah, ah, auntie, nagmamadali kasi ako. Eh, syempre gusto ko naman sulit yung, pamama, yung pagbabakasyon ko.
Sige, ah.
So, mamamasyal muna ako.
Sige.
Basta pupunta ako sa mga iba-ibang lugar dito. Auntie, pwede bang pakiligpit muna, ha?
Ha? Ako magliligpit.
Please, nagmamadali na kasi ako. Please, Auntie, why?
Sige, sige.
Please naman, ikaw nang bahala.
Ano ba yan? Hindi naman sinabing laundry shop pala to. Itong babae ito, ang kalat-kalat. Nagdala pa ng mga damit na hindi naman kasya sa kanya. Kaya na, kaya napagkakamalang ako yung pamangkin eh. Siya yung tita eh.
Ayun na, nairita tuloy ni Bubay.
Ayan.
Paano ba naman
Oo nga.
Oo, kagaya no, no, kaya sinasabi natin, masyado kang feeling at home, pati yung gamit mo, kinakalat mo pa.
yan? Right.
I mean, hindi ka na nga nakaka-contribute doon sa pagkain.
Oo nga.
Sana man lang, okay, mag, mag-imos, mag-ayos, okay? And
Oo.
Yes.
then, meron kasi mga ibang bisita din, tinitignan ko ano yung, yung mga, uy, ano bang meron dito? Uy, ano yun, nakikiosyoso pa. So, oo, pwede ho ba?
Nakikiusyoso, I love it.
Yan ang hong iwas-iwasan natin. Let's be a good guest kasi nga
Oo.
Right.
naman, pinagbibigyan na tayo, no, para tumira doon, pero wag din tayo masyadong abuso.
Tama. Yes. Oo.
Oo.
Very important din, kagaya niyan, okay?
What's a good gift? A hostess gift.
What, what is a good gift? Depende kung saan kang lugar. Let's say if you're from a certain native, you know, town, kung ito ang
Oo.
Mga specialty, o...
inyong, oo, kagaya ng bagnet. Kung taga Ilocos ka, dala ka ng bagnet.
Right. Dala ka ng okay.
Yes, oo.
Oo, yon.
Thank you, Miss O. That's
So kung,
Parang token lang of
wonderful.
yes, oo, a token.
appreciation, diba?
Right.
At hindi ito kailangan mamahalin, okay? Kagaya nun, wag kong magdadala ng mga damit na hindi na kasya sa inyo.
Yes.
Kaya,
Oo nga.
Panalo yon.
Dagdag sa empake.
Actually, ano lang naman siya. So, ba- bago ho tayong umalis sa bahay, no, kailangan magpapasalamat.
Yes.
Okay? And then, kung ano man yun, siguro pwede natin silang ilibre ng isang dinner or, or, or
Yes.
Tama.
magluto kayo para sa kanila just to show appreciation
Good.
Right.
also for their
Great
Kundi
kindness.
idea.
iiwasan ka na ng kamag-anak mo.
Yes.
Maraming
Oo.
Oo.
salamat, Miss O.
Eto na. Eto na ang mga guest
Ito na
Thank you.
ko.
sila.
Eto na.
Eto na ang mga guest ko.
Makikituloy.
Makikituloy.
Makikituloy sila.
Ayan na. Oo.
Naku, pwede ko bang makita?
Pati si Bubay.
Oo. Oh my God.
Ay, bago yan!
Kailangan, kailangan.
Bago yan!
Ayan.
Pwede ba kami makatira?
Nagbabalik pa ako ng hirit.
Pwede, pwede naman. Diyos ko, ang ambag.
Dito ka sa loob.
Naku, di ba sinabi ko ilak ang pinto, nakapasok tuloy.
At, at, at ang sapatos, shiny, shimmery, splendid.
Magba- magbabalik po kami.
Taas mo, itaas mo.
We'll be back.
O, di ba?
Ala.
Uy, ang ganda pala kasi ng shoes
Bago to, bago,
Uy, ah,
mo.
bago.
pasahiin ko raw siya.